Tanghalian time ng Sabado ng tanghali po. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Ayan po, ayan, ayan, ayan. Daran, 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 daran. Yan. O, Ate Dorcas, eh, masaya, masaya. O, kakanta pa po yan. Yung kanta muna.
Sa pagkain narito, salamat o Diyos sa iyo. Mabuti ka't dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong biyaya sa amin tanghalian ngayon dito sa tahanan ni Kuya Romy at Ate Dorcas. Bless mo po, kasangkapanin mo para sa aming kalakasan physically itong pagkain na ito na aming kakanin. Amen. God is good all the time. Ayan po ang grasya ng Diyos. Ayon sa Mateo six nine, sabi ng Lord Jesus ga, Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, ang sabi niya, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos po ang provider ng pagkain araw-araw ng lahat ng tao sa buong mundo. Amen. God is good all the time. Yan.
Balena.
Ba't kaya rin chairman nagagawa rin ang alwa chairman era gagawa ito ko, Romy?
Ah, meron siya, nag-ako.
Ah, yung alwa era gagawa.
Siya ka ba?
Ewan.
Tatago ko yata.
<laughs> Kain po tayo ng tanghalian. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ano ba ito? Longganisa ito ah.
Hmm.
Hati-hati tayo para
Ah.
Pinu pinutas-putas na eh.
matikman natin.
<laughs> Ah, pinitikas.
Yeah. Yeah.
Diyan kasabihan na rin kababaan. Malasok ko, malasok ko naman.
Oo. Eh, ini kakabanan din ini nga.
Oh.
Pangit eh. Eh, mutot-mutot na eh.
<laughs> Oh.
Yung ugali na talaga niya kanita, hanggang ngayon eh.
Ang gaman yan yun eh.
Oo.
Kumbaga kaya kay, alay ko pataran eh.
Wala na eh. Ini, ini midayo ito. Oo. Sa akin yung
Yan ito.
konti, sa butil ng mga mais na kinukuha pa.
Sa libe pe buri, sa libe meto kamay.
Wala eh, ila kasi yan.
<laughs>
Ang tama. Kasi sa saliwan kong kaya, ating yano, yalo, yalo ko kayo, so mabab.
Hmm. Yang alawa kanita, forty-five, bara pa eh. Ang iyos kita kang vitamin.
Hmm.
Tang makalo kaya ang Diyos mo.
Hmm.
Tapos nakareta, forty-five, vitamin la kareta.
Hmm.
Wala ko sa kanila.
Ini ako ini ako nana.
Wala.
Nasa ka ba nung dumaan ito?
<laughs> Inikat.
Hmm.
Ano?
Para man nakikita mo, binibigyan din kita. Kaliwa mo ikaw, mami.
Ini gawa mine.
Hmm.
Milet.
Sila may ginawa dyan.
Boleh mo sabihin, gaman niya, hindi ka pa na dilata. <laughs>
Makikita mo kung nakilalag mo akong kasbay. Ngayon kayo, di mamalis ako. Tapos ang ano, mahalagang tamo, tamo, ayun.
Mm-hmm.
Para sa dinas, yan. Eh, hindi ko alam order yun eh. Ulam. Ang
Ate lang order. Ay, ay, yung paset.
labisyan ka na rin. No? Ayan. Hmm? Nahulog? Bakit tinapon?
Hindi ako.
Subo mo na, tatapon pa. Tapos ang subo mo niya mo, manalagay ko.
<laughs>
Hmm.
Grand champion na ini karetang lalaki. Kinanta.
Na?
Itang karetang lalaki.
Sino?
Itang mm, grand champion na ini.
Hindi.
Itang kakatang lalaki.
Ano nga sila?
Uwa, napon, kaya milabas, babae na eh.
Eh, ilan palagi na ng ako eh. Ito naman ito palagi. Jowa Pao. Si Jose, Wally, tsaka eh, Pao. Paulo.
Ito pala nga man lang ito kita milabas. At yung lalaki yata, at yung metro lalaki niya. Ay, tandaan mo yan.
Ito, yung mga ka. Hmm.
Babae pala ito. Tomboy ya.
Ba? Ya pala panilang male at female.
Hmm.
Yung ako, nang tao yung lalaki.
Uy, wali. Sabi ko, lalaki na ito. Ito pala babae, tomboy ya.
Hmm.
Kaya may tagugurami. Kaya medyo makayang. At ito kaya ng Bulaga para kumanta na eh.
Hmm.
Biglang din natanging balita kaya. Itatanami ito yan.
Hmm. Hmm.
Kaya pala niya magkanta ito. Bagamat ito ito eh. Ako eh, kaya ito. Tabalo yung ikit niya.
Sige. Mga
Malungkot ka. Ita pala, itatanami ito ya. Ang oras na ita.
ako ako ah. Harap, this year must go no.
Hmm.
Nakasar na sinangag.
Kaya pinara.
Ah.
Eda ni Mamalyat papanyambutan niya, pangasilambot siya, sabi na, bete itatana.
Hmm. Kahit na sakali mang kang maligaya, hindi pa pinamatan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Makakala nila eh.
Ulimeti nga sa itatana.
Sabi daw, hmm?
Kumbaga,
Hindi. Nagdalang awala ka niya, na, na, sinanggutan.
uwo. Ito magiging
Pero sa kung totoo, talagang agana.
agyo na eh.
Ingay doon na pala. I, i, kay, i, taking bulaga mo i, kay. Ay sa.
Hmm.
Ingkit, ingkit na kani, ingkit na na, kanta na nga isa.
<laughs>
Kaya pala sabi natin lalaki yata, kaya pala babae, <laughs> at boy pala.
Hmm. Pero wala lang, wala lang binikit. Kaya pa kanta ng lalaki di.
Ala, Eli, Eli. Kabalo, nung atin ang pepa to. Pero pepa to?
Wala pa.
Wala pa? Eh di, kadeta nga na, may ito sinambot, itang kilang tang sero ko dito. Ito. Ito, masarap.
Anong luto yan?
Eh?
Anong luto yan?
Pansit. Pansit canton.
Anong order nyo ngayon?
Tikim na.
Hmm.
Anong order nyo?
Wala din, bukas pa.
Ano?
Kare-kare.
Ah, kare-kare?
Ano ba yan?
Kare-kare pa raw.
Opo, yan.
Eh, di pa sila nakikita mo eh.
Pangsangag de ah, yung kanin.
Ha?
Pangsangag, no?
Oo, ganda nga.
Bogag niya.
Ano pangalan ko?
Ha?
Ano pangalan ng luto?
Lugaw.
Lugaw?
Oo.
Lugaw pala yun.
Di mo na?
Ha?
Di mo Ano? Lugaw. Lugaw.
Ibang klase ng gawin.
Biasa yung masake.
Sasakay na. <laughs>
<laughs>
Sige, sumabit mo. Sasakay. <laughs> Ano? May baka yan.
Wala ka.
Oh.
Gusto ko kalabaw.
Kasi ano masake?
Oh. Gas sumabit yan mo.
At may, may noodle.
Oo.
<laughs>
Tinatanong ng mami na sabi ko, sabi ko lugaw. Bakit daw wala ka, bakit daw wala kalabaw?
Lugaw, me.
Marunong din sumakay. Mabut ay, ay, naku muna ng kanin.
Dito tayo sa tahanan ni Kuya Romy sa Barangay one oh three, Zone District one, Tondo, Manila, na nagsalo-salo kami sa pagkain. Ang bigay ng Panginoon Diyos. Amen. Ayun, ayan. Like and share, share and share. God bless us all po. Brother Manny Bautista, Kuya Ronnie Malyari, at Ate Dorcas Malyari.
Lugaw ko, sir.
God bless us all po. Bye-bye.
May pan